Magandang umaga sa ating lahat mga KaHomebreed. Medyo maaliwalas ngayon ng panahon kaya papakawala muna tayo ng ating mga alaga. So ayan sila, pinagala muna natin sila. Para naman ilang araw na kasi maulan dito eh. Kaya ito, para naman ma-exercise sila sa ilang halos isang linggo silang nasa kulungan kasi maulan nga, kaya hindi natin sila pinapakawalan. Ayan o. Oh. Ayan sila mga KaHomebreed. Oh. Ayan yung mga ano, Dumpo I G natin. Oh. Puro kanawayon yan. Ayan oh. Ayan sila lahat mga KaHomebreed. Ito naman yung black pure Japanese Shamo natin. Oh. Ayan sila mga KaHomebreed. Oh. Ayan oh. Bale yung mga nanay ng kanawayon natin na Dumpo I G, ayan siya oh. May bago silang sisiw. Ayan oh. Ayan. Seven days old na yung mga sisiw nila. Ito. Ito yung giant producer natin dito. Oh. Yung Dumpo I G. Ayan oh. Ayan sila lahat mga KaHomebreed. So, ang hindi lang natin pinakawalan yung mga maliliit natin kasi hindi pwede maapakan yan ng mga Dumpo I G natin. Ayan yung pure Serama natin na ano, micro. Ano.
So ito naman yung goha natin. Oh. Yan yung pure goha natin. Ano, hindi natin pinakawalan kasi medyo ano, wild siya eh. Bully. Kaya ito naman yung Tanaka Tsunami natin. Oh. Ayan siya. Oh. Ito yung hen natin na Tanaka Tsunami. Oh. Pure Tanaka Tsunami yan. Pure Japanese Shamo ito mga KaHomebreed. Ayan siya. Oh. Ayan. So, ano, may sisyo niya siya. May sisyo yung Tanaka Tsunami natin. Pero ang ano, naka-crossbreed siya sa ating broodcock na Dumpo I G. Ayan siya. Ayan yung sisyo niya. Two months old na yan siya. Two months old na sila. So, yan yung ano nila. Yan yung broodcock natin na Dumpo I G nakawanawayon. Oh. Ayan siya. Ayan. Nagpapainit. Ayan. So, yun naman yung ano natin. Ushamo natin na nakakross sa Tanaka Tsunami. Oh. Yan o. Ayan. Ayan sila yung dalawa na yan. Ushamo yan. Crossbreed sa Tanaka Tsunami natin. Yan o, yung ganda ng ano natin. Oh. Yung pulit natin na ano, Dumpo I G. Oh. Ang ganda ng kulay. Oh. Ay, ito yung lalaki niya. Ayan. Nako, nakikipag ano na naman doon sa kulungan yung ano, yung pulit natin. So, paano mga KaHomebreed, hanggang dito lang muna ang update natin. Magandang magandang umaga sa ating lahat. Happy breeding!